Yung sinilip mo lang yung anak mo na nakikiswimming dito sa kabilang bahay, tapos niyaya kang kumuha ng pansit. At so eto na nga, kumuha nga ako dito ng pansit. So ako na nga mismo yung nagsandok. Pero bago mangyari yan, nagluto muna ako ng mga order. At so dito nga, galing nga pala ako dun sa taas at bumili nga ako ng mga stock natin. So bumili nga ako dito ng pang Oriental Chicken kasi nga naubos na. At eto nga, niluluto ko na tong Oriental Chicken para kung sakaling may umorder ay meron nga tayong may serve. At nang maluto na nga tong Oriental Chicken ay isi-set aside ko nga lang to para mamaya paglamig nga nito ay bubudburan pa nga natin to ng mga powder seasoning para nga lalong maging malasa yung balat niya. Kabilaan natin nga lalagyan niya ng mga seasoning. At sakto nga na matapos tayo magluto ng Oriental Chicken at meron na nga tayong order. So dalawang styro nga ang ginamit ko dito kasi nga naubusan ako ng malaking styro. So isang order nga lang yan pero sa dalawang styro ko nilagay kasi nga maliit lang yung styro. At so nung okay na nga, ready to deliver na nga. So dito nga lang yan sa may hilera ng bahay namin. So makikita nyo kung saan to banda, kung saan ko i-deliver banda. So malapit nga lang to sa bahay namin. At so eto na nga, nandito na nga ako. Dito nga lang yan sa bahay nila Paring Miguel. At eto nga, nandito nga si Loisa. So pamangkin nga pala to ni Paring Miguel, si Loisa. At so nung pagbalik nga natin, so meron nga tayong order ulit. So meron nga tayong order dito ng chicken and pork. Ah, ito nga, niluto ko na nga muna dito yung egg. Siyempre, inumpisahan ko muna itong dalawang egg na lutuin. At sa mga umorder nga pala, pasensya na po pala kayo kung medyo matagal. Kasi nga po, on the spot po lahat ng pagkain natin para siguradong mainit lahat ng i-serve natin sa inyo. Kasi nga, fresh and hot po talaga yan. Nang maluto ko na nga yung itlog, at ito, sinunod ko na nga itong liempo at saka itong fried chicken. So, ayan nga ang order niya. Sa mga order nga po pala, kung gusto niyo po ng mabilis, pwede po kayo mag-advance order. Kung gusto niyo po na on time yung delivery ng pagkain nyo, pero yung delivery natin, inuulit ko, around P F C lang po, hindi pa po tayo nakakalayo. More on pick up lang po talaga tayo dito. Inuulit ko po, pasensya na po kayo kung medyo natatagalan kayo sa pagkain. Pero minimake sure ko naman na talagang mainit yung isiservisyo ko sa inyong mga pagkain. Yun lang po. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta.
At nang matapos na nga, syempre ito, ready to deliver na naman tayo. Sa, so ito nga, naglalakad na ako. So sa kabilang bahay lang pala namin to, sa kabilang street.
At ayan na nga, nireceive na nga ng, ng apo ni Ate Matet. So ayan, maraming salamat sa pag-order nyo. Ito nga pala yung sukli mo. At ito ang si J R, ayaw pang umuwi kaya dinalhan ko lang din siya ng pagkain niya para dito na nga lang siya kumain.
Oh, nakauwi ka na ito pansit. At tayo dyan.